Magandang balita para sa ating mga senior citizens ngayong Kapaskuhan. Sa darating na Pasko, isang malaking regalo ang inihanda ng gobyerno para sa ating mga nakatatanda, isang animnapung libong pesos na Christmas bonus. Hindi ito pangkaraniwang bonus, kundi isang espesyal na pagkilala sa kanilang kontribusyon sa pamilya at lipunan. Para sa maraming senior citizens, ang ganitong balita ay nagbibigay ng pag-asa at saya, lalo na sa panahon ng Pasko kung kailan mahalaga ang suporta at pagmamahalan. Ang animnapung libong pesos na Christmas bonus ay bahagi ng programa ng gobyerno upang matulungan ang mga senior citizens sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Alam natin na habang tumatanda ang isang tao, mas nagiging mahalaga ang bawat pisong natatanggap. Kaya naman, ang halagang ito ay makatutulong sa pagbili ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at iba pang mahahalagang gastusin. Hindi lang ito basta pera. Ito ay simbolo ng pagpapahalaga at paggalang sa ating mga lolo at lola. Marami sa kanila ang naglaan ng buong buhay nila para sa pamilya at komunidad. Ngayong panahon ng Pasko, nararapat lamang na may makukuhang konkretong suporta mula sa pamahalaan bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo at dedikasyon. Ang proseso para sa pagkuha ng bonus ay simple at direktang pinangangasiwaan ng Social Security System o L R S, depende sa eligibility ng bawat senior citizen. Kadalasan, ang mga benepisyaryo ay ang mga miyembro ng programa ng social pension, pati na rin ang mga retirees na nasa ilalim ng S I A o B S I S. Mahalaga na siguraduhing aktibo at updated ang mga impormasyon upang hindi maantala ang pagtanggap ng bonus. Para sa mga senior citizens na nakatira sa mga liblib na lugar o mga probinsya, may mga ahensya ng gobyerno na tutulong upang maiparating ang kanilang bonus. Mayroon ding online at bank transfer options para sa mga mas komportable sa digital na paraan ng pagtanggap ng pera. Sa ganitong paraan, hindi na kailangan pang lumakad ng malayo o maghintay ng matagal para sa kanilang natatanging regalo ngayong Pasko. Ang animnapung libong pesos na Christmas bonus ay maaari ring gamitin bilang puhunan para sa maliit na negosyo o dagdag na savings. Maraming senior citizens ang nagnanais na magkaroon ng mas malaking seguridad sa kanilang financial status. Ang bonus na ito ay hindi lamang pangkasalukuyan, kundi maaaring magsilbing tulay upang magkaroon sila ng mas maayos na kinabukasan kahit na sa kanilang pagtanda. Mahalagang malaman ng bawat senior citizen at kanilang pamilya ang mga detalye ng pagkuha ng bonus. Siguraduhing handa ang mga kinakailangang dokumento tulad ng valid I D, Social Security Number at iba pang proof of eligibility. Ang maagang paghahanda ay makatutulong upang masiguradong matatanggap nila ang kanilang bonus bago sumapit ang Pasko.
Bukod sa financial assistance, ang balitang ito ay nagbibigay din ng moral boost sa ating mga senior citizens. Marami sa kanila ang nakakaranas ng kakulangan sa pansin at suporta, lalo na sa mga pamilyang abala sa trabaho at pang-araw-araw na gawain. Ang pagkakaroon ng ganitong klaseng bonus ay nagpapakita na ang kanilang kahalagahan ay kinikilala at pinapahalagahan ng lipunan. Sa kasalukuyan, marami ng local government units ang naghahanda upang tulungan ang mga senior citizens sa proseso ng aplikasyon. May mga hotline at helpdesk na maaaring tawagan para sa mga katanungan at pag-asikaso ng kanilang bonus. Mahalaga na maging updated sa opisyal na impormasyon upang maiwasan ang mga scam o maling impormasyon tungkol sa programang ito. Hindi lamang ito isang simpleng regalo. Ito ay isang paraan ng pamahalaan upang ipakita na sa bawat sakripisyo at dedikasyon ng ating mga nakatatanda, may kasamang suporta at pagkilala. Ang animnapung libong pesos na Christmas bonus ay hindi lamang pera sa wallet kundi simbolo ng pagmamahal, paggalang at pagpapahalaga sa bawat senior citizen sa buong bansa. Sa panahon ng Pasko, ang pagkakaroon ng financial relief ay nagdudulot ng mas maraming pagkakataon upang makasama ang pamilya, makapagdiwang at magbahagi ng kasiyahan sa mga mahal sa buhay. Ang bawat senior citizen na makakatanggap ng bonus ay magkakaroon ng pagkakataon na mas masigla at mas komportableng maipagdiwang ang Pasko nang hindi kinakailangang mag-alala sa pinansyal na aspeto. Para sa mga pamilya, mahalaga ring gabayan ang kanilang mga senior members sa tamang paggamit ng bonus. Maaaring gamitin ito sa mga pangunahing gastusin, medikal na pangangailangan, o kahit sa mga simpleng kasiyahan sa Kapaskuhan. Ang tamang paggamit ng bonus ay nagbibigay ng seguridad at dagdag na kasiyahan sa buong pamilya. Ang balitang ito ay hindi lamang para sa mga nakatatanda, kundi para rin sa buong komunidad. Kapag may mga senior citizens na may mas magaan na buhay at mas maraming oportunidad ngayong Pasko, mas nagiging maayos din ang samahan at pagmamalasakit sa isa't isa sa komunidad. Ang pagkakaroon ng suporta sa kanilang financial na pangangailangan ay nagpapalakas ng pakiramdam ng seguridad at dignidad sa bawat senior citizen. Maraming senior citizens ang matagal nang naghihintay ng ganitong balita. Ang pagdating ng animnapung libong pesos na Christmas bonus ay nagdudulot ng excitement at kasiyahan, hindi lamang para sa kanila kundi para rin sa kanilang pamilya. Ang balitang ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa bawat isa na ipagpatuloy ang positibong pananaw sa buhay, lalo na sa pagtanda. Mahalagang tandaan na ang bawat bonus na matatanggap ay may kasamang responsibilidad. Ang tamang paggamit at pagpaplano ng pera ay susi upang masulit ang benepisyo ng animnapung libong pesos na Christmas bonus. Maaaring maging daan ito upang mapabuti ang kanilang kalagayan sa kalusugan, mas mapaghandaan ang pang-araw-araw na gastusin at mas maging masaya ang Kapaskuhan.
Sa pagtatapos, ang animnapung libong pesos na Christmas bonus para sa mga senior citizens ay isang malaking hakbang upang suportahan at kilalanin ang mga nakatatanda sa ating lipunan. Ito ay nagbibigay ng kaluwagan sa kanilang pinansyal na pangangailangan, kasiyahan sa Pasko, at pagpapahalaga sa kanilang buhay at kontribusyon sa pamilya at komunidad. Ang balitang ito ay simbolo ng pag-asa, pagmamahal, at pagpapahalaga sa ating mga lolo at lola at nag-aalok ng mas maliwanag na kinabukasan habang sila ay patuloy na nagbabahagi ng kanilang karunungan at pagmamahal sa bawat isa.